Hello! Kamusta na kayo? It's been a long time nang huli akong mag-upload dito. Share ko lang ang napaka-healthy at simpleng dish na to. Nagawa nyo na ba to sa inyong tinapa? Bale nga pala, meron tayong mga rekado na malunggay, meron din tayong kamatis, meron tayong sibuyas, may sayote para sa ating gulay, at ang bida ng lahat, ang tinapa. Yung simpleng tinapa, level up natin, gawin natin isang healthy dish. Bale, hinimay ko nga pala yung ating mga tinapa. Pagkahimay, yung ulo tinanggal ko, tapos nilagyan ko ng mainit na tubig, tapos dudurugin natin yung ulo na yan. Kasi yung katas niyan, yan ang gagawin nating sabaw. Sa ating lutuan, naglagay nga pala ako ng olive oil para sa ating panggisa. Una nating gigisa yung sibuyas, di na pala ako nakapaglagay ng bawang dahil nagmamadali na rin tayo dahil gabi na. Tapos, pagkalagay natin ng sibuyas, isusunod natin yung ating mga kamatis. Halu-haluin lang din natin ito ng maigi. Pagkahalo natin ng sibuyas at kamatis, isusunod na natin yung ating mga tinapa. Tapos, igisa nating maigi yung mga tinapa natin na hanggang maamoy nyo na yung smoky flavor ng tinapa. Pag nahalo na natin yan, maglalagay tayo ng konting pamintang durog para dyan pa lang sa pagigisa natin malasa na. Tapos isusunod ko na yung healthy-healthy malunggay para sa ating gulay. Tapos igigisa rin natin yan. Pagkatapos nating mailagay yung ating mga malunggay, isusunod naman natin yung ating mga sayote para dagdag gulay rin. Malamang di nyo pa natatry ito sa tinapa. Kung di nyo pa natatry ito, bukas na bukas, bumili na rin kayo ng tinapa at subukan nyo tong dish na to. I promise, napakasarap. Pagkatapos niya, pagkagisa natin, maglalagay tayo ng patis. Patis lang at paminta, okay na kasi hindi ako gumagamit ng mga cubes tsaka mga ibang seasoning. Organic tayo. Tapos lalagyan natin ng isang basong tubig. Pagkalagay natin ng isang basong tubig, haluin lang natin ng kaunti at isusunod na natin ang ilalagay natin na sabaw, yung kanina nating dinurog na ulo ng tinapa. Kasi alam nyo ba, yung sarap at lasa ng tinapa ay nasa ulo niya. Tapos after ng ilang minutes, pakuluan lang natin maigi. Madali namang maluto yan eh. Yung sayote lang ang medyo matagal lutuin. Halu-haluin natin at pakuluin natin maigi para lumabas lalo yung flavor ng tinapa sa sabaw. Kung nandito kayo, maamoy nyo lang kung gaano kabango to at matitikman nyo kung gaano kasarap yung sabaw nito. Ay, mapapadami talaga kayo ng kain ng rice. Kasi sabaw pa lang nito, ulam na. For sure, bata o matanda magugustuhan tong dish na to.